Tangina, sa nakakaalam ng paggawa ng mabuti, hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Ano ka? Pinagdadamot mo yung, yung ano, critical thinking mo, kakainin lang ng lupa yan pagkamatay mo. Kakainin lang ng lupa yan. Hayaan mong mapakinabangan ng mundo ng mga susunod na lahi natin. Tangina, kailangan ka ng Pilipinas. Ang tanga mo naman. Kung totoo may critical thinking ka, dapat mas importante na sa'yo yung kapakanan ng kapwa-tao mo kaysa makancel ka, sarili mo lang iniisip mo. Dapat mas importante na sa'yo yung kapwa-tao mo. Kung totoo may critical thinking ka, maliban na lang kung critical thinking mo, puro pansarili lang, kaya iniisip mo baka makancel ka. Yun ang sagot ko ron. Next question.
Ito, ta- tanong naman po ito ni Edwin Onofre. Sir, magandang gabi po. <clears throat> May tanong po ako, kailangan na kailangan na po ba talaga natin tutukan ng mga kabataan ngayon? Kagaya po ng sinabi ni Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Isa po akong basketball coach, tapos sa community po namin, binibigay ko po ng libre para po ma- malayo ko, ah, libre para sa malayo ko po ng kabataan sa gadgets, street issue. Sana po masagot. Salamat po.
Ah, ang pinakamagandang paraan ng pagtutok sa mga kabataan, maging halimbawa ka.
So, alam ko, nasusuka ako.
Okay, sige. Akin na muna yung mic. Ang pinakamagandang halimbawa para sa mga kabataan, ikaw na mismo yung maging halimbawa. Ang pinakamagandang impluwensya, pagtutok. Sabi mo, kailangan ba tutukan ng mga kabataan? Ang pinakamagandang pagtutok sa mga kabataan, ikaw mismo yung maging impluwensya ng mga kabataan. Kasi alam mo ang problema, kung di nyo napapansin, wala kang masundan yung mga kabataan eh. So kahit anong pagtutok pa ang gawin mo, tangina, hindi mo, hindi mo mapopokusan lahat ng kabataan. Kasi yung mga kabataan, sabog yung atensyon nila eh. Kung sino yung parang may pitik na makuha yung interest nila, doon sila sumusunod. Ang palagay ko, dapat madagdagan ng variation sa social media. Kasi mga katulad nila Toni Fowler, tangina, hindi na maaalis yan dyan. Hindi na maaalis yung mga katulad nila dyan. Yung mga siraulong katulad nila, ano, mahirap na lang magsalita eh. Pero yung alam mo yun, yung yung mga yung mga basurang klase ng contents, hindi na maaalis yan. Ang kailangan lang madagdagan yung mga matitino na nagko-content. Yun ang kailangan, madagdagan. Ngayon, tututukan mo kabataan, okay yun, clap-clap para sa'yo, maligaya ako para sa'yo. Pero ang problema kasi, pag hindi nyo pinapakita kung paano ba dapat yung, yung dapat. Pag hindi pinapakita kung paano ba dapat yung dapat, in a very interesting and enticing way, kahit anong tutok mo sa kabataan, wala pa rin yan. Wala pa rin yan. Ang uubra, matuto tayo ng mga matatanda na mag-upgrade ng mga sarili natin. Matuto tayo mag-upgrade ng mga sarili natin. Ang ibig ko sabihin mag-upgrade, yung presentation skills natin dapat enticing sa mga kabataan. Yun importante. Kasi pansinin ninyo, pag hindi nyo nakuha atensyon ng kabataan, kahit anong galing mo pa, ayaw kang panoorin. Hindi mo nakuha atensyon eh. Hindi mo nakuha interest. So kahit sobrang galing mo, sobrang tindi mo, sobrang lupit mo, sobrang talino mo, gusto mo ipasa sa kabataan yung talino mo, if you're not um, presenting it in a certain manner which will capture the interest, curiosity, and attention of the youth, it will still be in vain. So kung ako sa'yo, coach, ito suggestion ko sa inyo, social media. It's about time. Kayong mga matataba ang utak, kayong mga matatalino, kayong may critical thinking, kayong mga totoong mayayaman, kayong mga magagaling, kayong matitindi, kayo dapat yung nagsasalita sa social media. Hindi yung mga putang inang katulad nila Toni Fowler, diretsahan lang tayo. Ah, sama lang loob nyo sa akin sa mga fans ni Toni Fowler. Pero diretsahan lang tayo. Diretsahan lang tayo. Yung mga kakalog-kalog ng suso, yung mga pakakaway-kaway ng dildo, yan ba? Yan ba yung gusto nyo ipapanood sa mga kabataan? Eh, naalala ko yung panahon na pumutok yung, ano eh, yung music video ni Toni Fowler. Tangina, pasok ako ng squatters area. Oh. Meron ako isang kasing lugar doon, may squatters area pa rin hanggang ngayon. May mga properties ako. Tangina, nakita ko yung mga kabataan, no? Nagkakalug-kalugan yung mga suso habang sumasayaw sa, sa, ano, sa tugtog ni Toni Fowler. Foul. Foul. Tapos nariri, na, nai-imagine ko yung mga kabataan ng susunod na henerasyon natin. Tangina. Ang dami ngayon teenage pregnancy. Ganun ang labas nun. Dadami teenage pregnancy. Dadami single mother. Tapos yung mga putang inang mga single mother, proud na proud pa sila. Sa pagka-single mother nila, bunga ng kalandian. At hindi naman lahat. Hindi lahat. Pero imagine mo yung nasa squatters area, naka nagkakalug-kalug ka na susunod ganun, tapos alam mo magiging target ka ng kung sino man, tapos kinantot ka, tapos parehas kayong irresponsible pa dahil napakabata nyo pa, sixteen anyos, fourteen anyos. O tapos ano ngayon ang mangyayari? Diba? Maiintindihan ka pa kung naghiwalay kayo because of unforeseen circumstances. Pero yan, foreseen yan eh. Foreseen circumstances yan eh. Kitang-kita ng mata mo na alam mong doon ang punta nun eh. Pat parehas kayo, fourteen anyos pa lang. Alam mo na, single mother ang labas niyan. Nasasabi mo, hindi naman ika lahat. Oo nga, hindi nga lahat. Pero alam mo, majority ng mga nanganganak ng fourteen anyos, nag-e-end up ng single mother. Single father. Tatakbuhan ka lang ng lalaki eh. Eh, tangina, nap- alam nyo naman napakaraming irresponsableng lalaking bata eh. Alam nyo yan. Alam nyo yan. Napakaraming irresponsible. Alam mo, coach, ito suggestion ko sa inyo. Yung taba ng utak na inyo, ilabas nyo naman sa social media. Tangina, kailangan natin ng maraming matatalinong tao. Kailangan natin ng maraming matatalinong tao. So nakikiusap ako sa inyo. Sana yung talino ninyo, puta, huwag nyo sa sarili nyo lang. Ilabas nyo yan. Ilabas nyo yung talino ninyo, Pilipinas. Hindi yung mga putang inang mga toxic na putang inang flash ng flash ng pera, flash ng flash ng sports car, mga networker naman pala, mga putang ina.
Mm-hmm.
Di ba? Hindi yan ang mga dapat nakakapamarala dyan eh. Hindi yan ang mga dapat nakakapamarala dyan. At lalong hindi dapat nakakapamarala dyan yung mga katulad nila Toni Fowler, diretsahan lang tayo.
Asa malang loob nyo sa akin. Pero tangina, diretsahan lang tayo. Alam ninyong hindi magandang impluwensya yung tao na yun sa social media. Makita ng anak mo yan, gayahin ngayon ng anak mo lahat ng kalokohan yan. Matutuwa ka? Tangina. Amot ulo ka na lang talaga eh. Tingnan mo, na-demanda.
Mm-hmm.
Sige, yun ang sagot ko ron. Next question. Ay, nasa iyo yung ano, Mike?
Tanong po ito.
Asa yung mic? Okay, good. Asan?
Tanong po ito galing kay Vasi Laita Genaeve. Brother, may pag-asa ba na makasama kita sa gusto mong mangyari? Gusto kong mag-level up with you kasi baka magsara na yung pinagtatrabahuan ko at balak ko sumama sa'yo kahit one month lang.
Um, pwede kang mag-message sa akin dun sa page. Sabi mo lang, apply kang trabaho. Sabi mo lang, apply kang trabaho. Pero hindi kasi ako kumukuha ng pang one month lang eh. Senseless yun eh. Tuturuan kita, tapos gagamitin mo sa iba. Di ba? Maintindihan ko pa kung na, na, nanonood ka sa akin, di ba? Nakikinig ka sa akin, tapos ginagamit mo ngayon, pinakikinabangan mo ngayon para sa sarili mong hanap buhay. Ayos lang yun, libre yun. Pero pag nag-apply ka sa akin ng trabaho, tangina naman, di ba? Ano yun, gagamitin mo lang ako, lalagay mo lang sa resume mo, ganun galing ka sa akin. Di ba? Ano na ngayon nangyari doon? Ano nangyari doon? Nakinabang ka lang, ikaw yung natuto. Tapos lahat ng natutunan mo, hindi ko napakinabangan sa negosyo. Isipin niyo yung konsepto na gano'n. Di ba? Kayong mga nag-a-apply, ayusin niyo naman yung mga sarili niyo. Mga nag-a-apply, ayaw ayusin yung mga sarili nila eh. Ang gusto, sila lang makikinabang eh. Diba? Huwag niyo kakalimutan, ang employer, magte-train yan. Pero huwag niyo sayangin yung oras ng employer na i-train kayo. Eh, tinuruan kayo, tapos pagkatapos na magre-resign kayo kasi pakiramdam niyo, nakuha niyo na yung kailangan niyo. Diba? Sinayang niyo lang yung oras ng employer. Kalechehan. Kung hindi ka sigurado sa ginagawa mo, di ka rin lang naman tatagal ng anim na buwan. Diba? Kasi ang ano, ang ano, employment, diba? Yung ano, ano tawag dito?
Contract.
Ah, uh, probationary period, anim na buwan eh.
Ah, probation.
Diba? Kung di ka rin lang naman tatagal ng anim na buwan, huwag ka na lang mag-apply sa akin.
Mm-hmm.
Sa iba ka na lang. Ang dami-dami namang employer dyan eh. Nakakaburat kasi yung mga iba. Tangina pupunta sa akin, mag-a-apply sa akin, magtatrabaho sa akin. Yung pala, may inaantay pala silang ibang trabaho. O ngayon, ano nangyari? Inubos ko yung oras ko sa'yo para i-train kita, para mapakinabangan ka.
Mm-hmm.
Tapos nung panahon na pakikinabangan ka na, nag-apply ka na sa iba. Tanginang yan. Leche ang puta.
Nag-comment siya ulit, sir. Yes po, willing po ako matuto. Mas gusto ko na tumagal sa'yo.
Hindi, magkaintindihan na lang tayo, mag-message ka na lang. Ganun na lang. Pupuntahan sa pa-comment-comment, kung totoong nag-a-apply ka, mag-message ka. Mag-apply ka ng totoong application. Sige, next question.